Mga ka-horror, maligayang pagbalik sa aking channel. Kung mahilig ka sa mga totoong kwentong nakakatakot, lalo na sa mga engkwentro sa mga aswang at maligno, huwag kang aalis. Dahil ang kwentong ito, galing mismo sa biktima, isang pagtatangka sa kapalaran, at nakatagpo ng isang ngiti na hindi niya malilimutan. Manatiling nakaupo at huwag kang lilingon. Ako si Oning. Lumaki ako sa isang liblib na baryo sa Siquijor. Dito, uso pa rin ang mga kwento tungkol sa aswang, manananggal, at mangkukulam. Pero tulad ng mga kabataan, hindi ako naniniwala. Hanggang sa gabing iyon, may bagong lipat na pamilya sa kabilang baryo. May isang dalagitang nagngangalan na si Alena. Maganda siya, maputi, at laging nakangiti. Pero may kakaiba sa kanyang ngiti. Masyadong malapad. Parang hindi sumasakto sa mukha niya. Isang gabi, pauwi ako mula sa bahay ng kaibigan ko. Madilim ang daan at wala halos ilaw. Bigla akong naramdaman na may sumusunod sa akin. Yung tunog ng paa, parang kumakapit sa lupa. Pero hindi normal. Parang may kumakaladkad o kumakagat sa lupa. Nilingon ko at doon ko nakita siya, si Alena. Nakatayo sa gitna ng daan, nakangiti. Pero hindi pang tao ang ngiti niya. Umaabot hanggang tenga. At ang mga mata niya, purong itim. Walang puti, walang kulay. Parang butas lang. Tumakbo ako. Naririnig ko ang tawa niya sa likod ko na may tunog baboy na nahihirapan. Nang lumingon ako ulit, wala na siya. Akala ko nasa isip ko lang. Pero nang umuwi ako, may narinig akong kumakalabog sa bubong. Takot na takot ako, kaya sinara ko ang lahat ng bintana. Pero nang magpapalit ako ng damit, may narinig akong boses sa labas ng pinto ko.
Ang bango mo. <laughs>
Boses iyon ni Alena, pero hindi normal ang tono. Parang may ibang nagsasalita sa lalamunan niya. Kinabukasan, may balita sa baryo na may nawawala na mga bata.
Isang 5 taong gulang na batang lalaki. Ang sabi ng nanay niya, nakita raw niya ang anak niya na kinakarga ng isang babaeng nakaputi na lumilipad. 2 araw ang lumipas. Wala na akong narinig kay Alena. Akala ko ligtas na ako. Hanggang sa isang gabi, natutulog na ako nang may narinig akong kumatok sa bintana ko. Akala ko hangin lang. Pero nang buksan ko ang mata ko, nakita ko siya. Si Alena. Nakadikit ang mukha sa bintana. Nakangiti. At ngayon, mas malapad na ang ngiti niya pero parang hinila pababa ang balat niya.
Gusto kitang kausapin. <laughs>
Bulong niya. Pero ang boses niya, hindi lang isa. Parang may sumasabay. Bigla siyang humagod sa bintana na parang ginamit ang mga kuko para magmarka. At doon ko nakita. Hindi iyon kuko ng tao. Mga kuko ng isang hayop. Kinabukasan, pumunta ako sa albularyo. Sabi niya,
Nakita mo ang tunay niyang anyo. Hindi ka na niya titigilan.
Binigyan niya ako ng agimat, bawang, asin, at isang maliit na anting-anting. Pero sabi niya,
Kung babalik siya ngayong gabi, baka hindi na ito sapat. Mainam na lumayo ka na sa lugar niyo.
At tama siya. Nang gabing iyon, nagising ako sa ingay sa labas. Parang may kumakaluskos sa bubong. Nang tumigil ang kaluskos, biglang sa bintana ko, may anino, si Alena. Pero ngayon, ibang-iba na siya. Ang mukha niya, hugis hayop na. Ang ngiti niya ay lampas na sa kanyang mga tenga. At ang mga kamay niya, mahaba, manipis, at may matutulis na kuko. Tumayo siya sa labas ng bahay ko at nagsalita.
Bukas, kukunin na kita. <laughs>
At bago siya nawala, may narinig akong tunog ng pakpak. Kung nakita mo na ang isang tao na masyadong maganda, pero may mali sa ngiti, mag-ingat ka. Baka hindi na siya tao. Like, comment, at share mo ang kwentong ito. At kung may aswang encounter ka rin, isulat mo sa comments. At huwag kalimutan, huwag kang lilingon sa likod mo.